Paano nga ba tayo kumita sa Facebook Reels at ano nga ba dapat ang mga iiwasan natin para tayo ay ma-monetize? Pero bago ang lahat, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-subscribe, at syempre, i-click ang bell button para lagi kayong updated sa ating mga latest tips and tutorials. Dahil nga po tayo ay monetize na dito sa Facebook, syempre, nararapat po na i-share ko sa inyo yung aking journey kung paano nga ba tayo na-monetize dito at kung ano mga dapat nating iwasan para tayo ay may hindi magkaroon dito ng violation at dire-diretso yung ating earnings dito. Syempre, kapag ang gamit natin ay Facebook profile, kailangan i-on agad natin ang ating professional mode. Yan ang unang-una nating gagawin. At kapag na-on nyo na ang ating professional mode, magsimula ka nang mag-upload sa Reels at sa iyong longer video o dun sa What's on Your Mind. Siyempre, kailangan kapag may oras tayo, magla-live din tayo kahit man lang ilang oras o ilang minuto sa isang araw. Dahil meron po tayo dyan mga monetization tools na kailangan nating ma-unlock katulad ng in-stream ads. At syempre, dahil by invitation lamang ang ads on Reels, kailangan ay consistently uploading lang tayo ng mga video dito sa short video. Kailangan syempre kapag tayo ay gumagamit ng background music ay iwasan po nating magkaroon ng copyright claim. Kailangan original video lang po ang i-upload natin dito. Hindi po po pwede na galing sa ibang platform para magkaroon lang po tayo ng content. Kailangan yung ating pong cellphone o yung camera natin ay naka-vertical. O sasabihin natin na nakatayo yung camera natin pahaba. Ganyan dapat siya. Hindi siya pwedeng nakahiga. Yan po ang tinatawag na vertical. At kailangan mga beshi, ang i-upload lang po natin dito ay mga video. Yung iba naman ay nag-upload ng mga pictures, pero depende po yan kung sinasuggest talaga ni Facebook na pwedeng i-upload yung picture na yan sa iyong Reels. Dahil dyan, kailangan ay ma-invite tayo dun sa mga monetization tools na pwedeng ibigay sa atin ni Facebook katulad ng stars, in-stream ads, ads on Reels, subscriptions, at kung ang gamit naman natin ay page, meron niyang live ads. Kailangan lang lagi ay iwasan natin ang mga posibilidad na violation sa ating account. Madalas, usong-uso ngayon ang paggamit ng background music na pwede tayo magkaroon ng copyright claim.
Yung unoriginal content, yan po ay nakukuha sa pag-upload natin ng video galing po sa ibang platform. Kailangan siguraduhin po natin na original, authentic at atin talaga yung video na ina-upload natin dito kay Facebook para maiwasan po natin ang mga problema. At syempre, yun nga po, kailangan consistently uploading tayo palagi ng video dito para ma-recognize po tayo ng algorithm ni Facebook at syempre, maibigay po yung ating mga video sa mas maraming viewers na pwedeng makakita nito. At dahil dyan, kapag tayo ay monetize na, syempre, kailangan i-set up na agad natin to para yung earnings natin dito ay sigurado na makukuha natin kay Facebook. Para dire-diretso po yung ating pag-earnings dito. Hindi man ganun karami o sabihin natin nagtitrending ang ating mga video, ang importante ay merong earnings na pumapasok sa kada content na ginagawa natin. Tandaan natin mga beshi, dollars po ang earnings natin dito. Kaya mas sipagan natin ang paggawa ng mga original content dito kay Facebook. At syempre, sipag at tiyaga lang talaga araw-araw para tayo po ay ma-monetize dito. Kaya kung ikaw, kung ikaw ay baguhan pa lang at nagnanais na magkaroon ng earnings dito kay Facebook, aba, i-on mo na ang iyong professional mode. Malay mo, swertihin ka, ma-monetize ka na rin na kagaya natin.